Charot. <laughs> Merry Christmas in advance, mga pangag! So katong mga nag-celebrate din ha, kauban ang inyong pamilya. Hayahay kaayo mo. So ako ano, mag-inusara na lang sa apod ko. So it's been 3 years naman siguro nga wala ko, dili ko kauban sa akong pamilya magpasko, no? Kay katong ning agi, kauban ako akong igagaw, 2018, 2019, kauban ako akong igagaw na pod. Nga, karon ako ang kauban siguro, or ako ang kauban later is ang pamilya sa akong uyab. So, ang pataas mo yung Pasko. <laughs> So, kung kamo din ha, nag-celebrate mo kauban sa inyong pamilya, God bless sa inyo ha, more blessings to come, ug hopefully nga inyong family is happy karon nga year, maskin pag atuang giagian sa tibuok kalibutan is kanila ging pandemic na COVID-19 nga nakaapekto kaayo sa baa sa mga sports car mag-agi-agi, mga hilas niyate. Oh, asa na ko ato? Oh, kaning COVID lagi nga nakaapekto sa atuang trabaho, sa atuang mga relasyon, sa atuang mga unsa pa? Unsa pa din ha? Unsa pa naapektuhan sa COVID? Mga nagbulag din ha. <laughs> Mga napulihan og mga katapad sa balay, mga silingan. <laughs> Pulihan man gani itong duol ra kaayo, silingan ra. Asa na kaya ng LDR nga na ay silingan nga. <laughs> Ano dayon ba? <laughs> So, bago lang ako naabot sa office. Unya, nagka-time time ko nga mag-lip tint, magpugong og buhok. Katawa ko ni akong buhok ba kay nagbulaw-bulaw kog buhok, no. Unya katong ni aging adlaw kay bisita akong amo dinhi sa office. Na, nagmask ko. Ni ana pa na siya nga, "You look different. There's something new in your face." Siya. Ano ko nga, "What?" Ano ko sa iya kay ana ko tubag sa iya ha. Ako ama na siyang singka-singkahan kay maldeto lagi na akong amo pero hindi lang ni mag-away. Ako, "What?" Ano siya? "You look different, really. I'm not joking." Ano ko siya. Ako, "Is it because of my hair or is it because of my skin? My glass skin?" <laughs> Ano siya, gi-joke na ko siya. Ano siya, "You really look different. You look like European." Ano siya. So nag-post ko, naghuna-huna ko, unsa man ni compliment ni iya ha or kuan ba ni kanang offensive ba ni iya ang joke. So gi never mind na lang ako siya. Pero I look different daw. Tinuod.
No.
Ambot na lang. Sana lang kayo magtanggal kog ngipon, sir, different jud kaayo. Magkatawa din siguro ka. Well, nabuhat ni nako siya nga video kay naa mo nangutana sa ako kung unsa daw ang kataw-anan nga activity or unsa daw ang pinakakataw-anan, pinaka the best jud nga kanang nahitabo dinhi sa ako ang Dubai life or abroad. Ah, <laughs> naa ko i-share, no. So kani siya nga incident way back ko ani siya 2018 katong nagsugod na kog trabaho dinhi. Mga maybe July. Yes, July kay nag-start ko dinhi July man. So mga July, August, mga ana siya nga kuan nga month is, di ba, Ramadan to siya. So init kaayo, as in init jud kaayo. Ma-feel jud nimo ang kanang init ba, murag nagdala gani og sundang nga. <laughs> Nanaon gani imong panit sa init jud kay sa tanang init. Unya, kadto siya nga time kay nagtrabaho na ko, unya init no kay Ramadan. Unya, kadto siya incident kay Before atong incident diay, nagpaibot ko og duha nako ka ngipon diri bag-ang kay sakit lagi kay akong ngipon. So init pa jud kaayo. Magsakit sige siya sakit kay di ba ang init pag mainitan ka, nya nagsakit imong ngipon kay mas musakit man jud siya. So nag-decide ko nga ako siyang gipaibot. So wala na ko ngipon ato. Nagtrabaho gihapon ko ato, wala ko nag-request og leave kay syempre bago pa lang ko nya. Pag bago pa lang pud akong visa, bago pa lang pud akong ID. So ulaw kaayo mangayo og leave. So trabaho ko. Nya, pagkatrabaho na, pag Ramadan man gud, lahi ang office hours dinhi. Pag normal day or kanang dili Ramadan, kay ang office timings namo kay 8:30 to 5:30. Pero pag Ramadan jud, mga March and April jud na siya onwards, ang among office timing is naa na siya sa 9 a.m. to 3 p.m. Ana. So kato nga time balik ta. Ba wala na ko'y ngipon, nagpaibot na ko duha ka ngipon, trabaho, trabaho. Pag mo trabaho, ninggawas na ko kay alas 3 na, niya init jud kaayo niya. Bag-uhan pa ko ato, wala ko kabalo kung asa ang bus stop jud nga pinakaduol. So didto ko sa bus stop nga kung asa ko nakatuod ana. Nya, for information lang po diay, ang mga bus dinhi, dili jud na siya mag-stop sa desired niya, I mean, sa dili niya desired nga hununganan. Kay lahi man gud sa Pilipinas kay for example, may kag para, ana, muhunong dayon, dili nimo na pwede himuon ng para, hunong, no. Ang dinhi kay naa jud na siya your desired bus stop or naa jud siya kanang murag location jud ba nga diri ang iyahang stop niya. Dili ka bawal ay dili ka pwede mo para dinha samtang nagdagan siya. Didto jud na siya mohunong sa iyahang location or desired bus stop na jud na siya inana. So mao to na igno pud ko ato dinhi pag-abot ako, ay wala lagi para-para diri niya. Syalan-syalan sila dinhi kay ang ilahang ginatap is card. Tapos pag muhunong ka kay murag gikan sa kuan ba, gikan sa Calinan padung og Ateneo nga press the button if you want to stop the ana ana chu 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 ana na. So na ignorante pud ko ato. So balik ta. Ning baktas na ko didto. Init jud kaayo sa initing jud kaayo niya. Na feel naman ako nga kanang hala. Pag Ramadan pa jud kay bawal ka mukaon sa dalan, bawal ka mo inom og tubig sa dalan, as in bawal jud, haram. Haram. So close tanan ang kanang mga kananan ana dinhi. Nya ang mga kananan dinhi either kung open man siya, naga tabi lang siya ba ana. So kato nga time wala ako'y inom og tubig, wala ako'y kaon kay naa ako'y kauban ato nga lokal dinhi. So bawal jud ko mukaon kay haram man sa ilaha. So kutoy na kaayo ko. Ana na jud akong tiyan niya. <laughs> Baktas na ko. Hala kay na-feel naman jud ako nga kakuyapon man ko. Uy, lain man jud kay akong gibati. Eh, nangita na ko og mga tukod ba, mga madre kakao nga pwede gunitan. Wa ba madre kakao diri day? Disyerto ra jud ako <laughs> magunitan ani ron ba makuyapan gani ko ah. Disyerto jud lagi ako ang makumutan. Lakaw ko no. Nya, nangita jud ko kanang kusog nga makaadto ko atong bus stop. Kaluoyan sa Ginoo naabot ra jud ko sa bus stop. Ginhawa ko didto kay ilahang bus stop kuan man kanang aircon. Ginhawa ko didto kadiyot. Nahila Exhale. Gi-feel sa nako ang moment ba before ko makuyapan.
Nya, init jud kaayo, di jud nimo ma-joke ang kainit. So naa bus na abot. Pag abot sa bus, sakay ko, tap, lingkod, inhale, exhale na po, itugnaw po ang bus na. So ako ang lawas ato, murag gisaniban na og kainit, <laughs> gisaniban na og katugnaw. Wala na ako nakakuan ba, naka-explain, na ako ma-explain kung unsa akong gibati. So pag abot sa bus stop na pod for metro, ang Dubai Metro, ang ginamina mo ana is kanang tren. Pasakay na kog tren, pauli na ko sa balay. Pagsaka na ko sa elevator, sulod ko diretso sa tren. Masking luya kay ko, hala, pag sulod ako, guot man kaayo, wala pa may COVID ato nga time, agot kaayo, ala ala, agay, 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 kay syempre, tinulakay, sinumbagay, pinadjakay, murag naa na tanan. <laughs> Inana ang trend din sa una. Unya, hala, na-plaster na ko no. Unya, na-feel na ko nga, pagsulod na ko sa tren, namugnaw ko nga ang ako ang singot, gikan ulo hangtod tiil, nang gawas. Nya, nag-steady na jud ko ato. Inhale, exhale, <laughs> inhale, exhale. Sos! Pag inhale, exhale na ako kay baho man jud ilok.
Oh no.
<laughs> Inhale na pud ko. Kanang baho sa ilok ba? Wala ka dito. <laughs> Exhale ko na. Yawa man jud ilok. Baho jud kig ilok bay. Ang ako ang gibati ba kay murag ang mo <laughs> sa akong gibati ato eh. Nagsagol na gani jud tanan nga. Kakuyapon ko, namugnaw ko, nanginit ko, nya sabayan pa gani jud bahong ilok. Inhale, exhale. Murag agay sakitan jud bay, ibaho jud kay ilok. Nya mga kauban ato kay mga babae niya, kasagaran ato kay dili mga Pinay ba. Hala kay gigunitan pa man ko niya kay syempre pag mag-break ang tren, pag muhunong ang tren, mag ana maglamba-lamba man jud, gigunitan pa man ko sa ako ang katapad. Pag gunit niya nako niya na duol ko atong bahog ilok, nakuyapan jud ko day. Nakuyapan ko sulod sa tren.
Huh?
So <laughs> pagkakuyap na ako, ang mga Pinay ning duol na unsa man siya ani ani tagaan ko nilag hot compress kanang hot pack gud kay anak nila sa ako ang kuan. Bugnaw jud daw kaayo ko niya. Wala na sa ako ang huna-huna, wala na ko nakakuan ba. Unsa naman ni? Wala na ko'y kusog, ang ako ang paminaw kay mura na gani silang mga minions mga naa sila kanang discussion nga dili na ko madungog or wala ko kasabot, wala ko sabot ana ba. Kaya kato isa ka Pinay kay ang trend din naa man sila kanang if you press the button naa kay kanang medic or mga basta emergencies good na. Dito na ko nakakuan, nakadungog na kanang there is a girl here inside the cabin, ana ana ana, nakuyapan, ana ana, we need your help, na na. Nya gipangutana ko nila aha ko mohunong. Ah, Burjuman, ana ka Burjuman. Kay luya lagi kaayo. Hunong ko Burjuman. Sus, ulaw jud kaayo to nga part. Kay wala ulaw siya nga karon gikataw-an na lang nako siya kay paghunong nako sa Burjuman, giasisan ko og duha ka Pinay. Salamat jud kaayo. Salamat kung kinsa tong Pinay to. Nakahinumdum ko ang isa ka Pinay, ang pangalan niya kay si Ate Jean. Jean ang iyang pangalan. Nagtrabaho siya dito banda sa unahan pa sa among office. Unya, gi-assistan ko nila no. Pagawas, nag-ana ko sa duha ka Pinay. Mura jud ko. <laughs> Imagine na ko kang no. Nagana nga yan, nagsaguyod ako ang tiil. Wala jud ko. <laughs> Oh, giluba na gikan ba niya.
Gipalingkod ko nila sa kilid. Paglingkod nila ako sa kilid, nila akong gipasampaan na. Giduol ko isa ka nurse nga Pinay po, gitagaan ko niya og candy, giana-anaan niya white flower ana. Katong medic or katong assistants nga ilahan gitawagan, duol na.
Oh no.
Tingala ko pag ana nako, ngano nga may wheelchair? <laughs> Nagdala sila wheelchair na. <laughs> Kahadlok ra ba ani oy? Ano sila wheelchair? Yeah. Duha sila ka murag medic at ato nga naka-uniform Dubai logo niya. <laughs> Giasisan ko nila dahil. <laughs> Naglingkod jud ko sa wheelchair, nag-ana ko. Sa una-una ba? Yawa man ni oy nga <laughs> wheelchair man ko niya. Tan-aw kaayo ang tanan sa ako. Imagine na good. Pakistani, Indian, local, Filipino, Chinese, nagtan-aw sa ako kay nag-anag wheelchair ko. Kasi nang wheelchair man ko nga need lang man ako siya og pahuway kay nakuyapan ra man ko sa kabaho sa ilok sa akong katapad. Mao to ako ang point. Wala na lang ko nagsulti kay basig makaingon sa man kay discriminate ka, racist man kaayo. Eh, grabe man nang discriminate ana god. So nag-shut up na lang ko niya, gi-feel na ko ang wheelchair. <laughs> Katawanan siya, no? <laughs> Unya mo gisulod ko nila sa kanang murag medic room jud siya ba, kanang area god. Unya, pagsulod nako didto, ni anak tong babae nga katong Pinay, wala jud ko niya gipasagdan. Maayo pa jud ni mga Pinay dinhi ba, no, kay pag naa sila yung mga kabayan, dili jud kanila pasagdan. Bless kay ka basta makasugat ka ginana nga tao. So kadto ni ana siya nga unsa man ang kanang number sa pwede nato tawagan sa imuhang kuan. Imuha na ba kay agaw diri, na ba kay papa diri, na ba kay kanang roommates nimo anana. Nya ako ang tingog ato kay hinay kay ako agaw te si mo ni iyang number niya. Nangurog pa ko ato kay syempre ikaw daw makakita gi wheelchair na kagiunsa na kadinha niya. Taod-taod naining abot nga medic nga kanang nagdala na jud sila og kanang sa nay tawag ana pressure chuchu niya, gitusok-tusukan ko nila dinhi, gikuhaan kog dugo kay check di ay kung buntis ko or dili. Kay kung buntis pa ko ato that time, unya for example lang ha, buntis ko ato niya, pag check nila ka, buntis, diretso ko kulungan. Dili ko diretso og ospital mo, diretso ko kulungan bayet. Unya mo to ni ana na ko nga eh, kani ako igagaw, tawagi ana na. Mga pila ka minutes, mga 10 minutes siguro, naabot ako igagaw. Pagsulod sa akong igagaw, tingala ko, naa na po'y duha ka pulis.
Oh no.
My God, ako nagkuan naman ni oy kanang nag-abot-abot na ba ako, nang problema ko gi wheelchair ko, nang problema ko gikuhaan kog dugo, nang problema ko ko ngano naay duha ka pulis. Kadto, duol sila sa kuha kay medyo okay-okay naman ko. Duol sila sa kuha. Pag duol nila kan siya, "Can we get your ID? Can we get your kanang passport or anything, kanang identification for the record," ani ana. Ha, gihatag mo na ko akong Emirates ID. Paghatag na ko sa Emirates ID, after ato kay naa na ko'y police record. <laughs> Nalibog ko, ano na ako police record. So, sikat na ko din sa Dubai. Police record kay nakuyapan. Kaya abi nila buntis. Ana. Chika kaayo kay ana ako kay agaw. Ya. Tug ani ko sa tinuod, buntis ka o dili ana siya. Ako nga tiyon, sa na pagkabuntis nga. Kung uyab ato that time, tumboy. <laughs> Bisit na mga experience mo, ti dili ti uy. <laughs> Kasi namulay noon ka. <laughs> Pero sa tinuod, no, kato experience na ko that time, no, kay kanang lami kay kaunan og yuta, kay gikan pa lang sa tren gisulod, gisakay naka wheelchair, mura mag unsay nabali sa imuha oy. Unya pagsulod pa dito sa kanang murag room kay nakurat-kuratan ko kay naay duha ka pulis. Kung lami pud kaunan na lang ko yuta be, disyerto be, kauna na ako ana gud. So kadto siya akong experience nga ma-take na ko siya as karon kataw-anan jud siya, pero kadto nga time, kadto nga moment, nangulba jud kog maayo ato. Daghan kay mga experience din kay pero mao jud to ang pinaka the best. Ana. <laughs> Katawa lang doon ko. So, mora to. For the record po, I know, na ako'y Dubai Police record, pero dili to siya kanang assault, dili to siya kanang harassment. Ano, murag gi-record lang nila ba nga kanang, kani siya, kani nga name kay mao na iyahang record katong 2018 nga nakuyapan ni siya, ana, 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 ana. So, for the next, kanang next nga incident man lang galing, kung makuyapan man galing ko, na ko'y record dito, na pud sila findings nga, kani kay katong findings sa una kay nagsakit lang siya or gutom lang siya or ana, ana, god. Ayaw mo ka problema ato kay maski ako gani <laughs> wala gani ko nagproblema. <laughs> Wala to akong ma-share sa inyo ha. O salamat pud kaayo sa imong pangutana. Well, ako lang siya na throwback ko. Gi-share lang pud nako sa imo ha. Daghang salamat. Wishing you a merry, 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 merry Christmas. Ug daghan pud kayong salamat sa ako ang gibuhat kagahapon nga nag-live ko, di ba? Daghan kayong salamat especially kay Ken Kong, kang Jonah Joy Luzano, kay Ma'am Bea, and then yes, daghan jud kayong salamat. Na ako'y kanang friends nga duha pero dili lang nako sila pangalanan. Daghan kayong salamat sa inyong suporta, guys. Mao lang to ang ako ang i-share karong adlaw, no. O kung naa pa may mga questions dinha, tubagon nako na siya sa makaya nako. Og God bless sa atoang tanan. See you next year. Bye. Thanks for watching.